Okay! So sa mga baguhan dyan o mga content creator na hindi pa po naka-update dyan, so ito po ay dapat ating malaman o inyong malaman. Kasi po meron pong bagong update po si Meta para sa mga content creator na nagkakaroon na ng ads on Reel. So effective po ito October 6, 2023. So kailangan po natin itong malaman. So tara. So punta na po kayo sa inyong FB page. Tapos, so ayan, wow. So dito sa ano nyo, profile nyo, click nyo lang yung page, FB page nyo. Tapos makita kayo dyan. So click nyo lang po itong Facebook dashboard nyo. Okay, balikan po natin. So nawala yung ano ko. So click nyo lang yung page, professional dashboard nyo. Siyempre yan yung ilalabas. So makita nyo, naka-red-red na yan. <laughs> So ayan po yung performance ko. Performance. Then syempre click nyo lang po, scroll down lang po, scroll down. So dito po kayo sa monetization nyo. So ayan. So kapag eligible na kayo lahat dyan, makita nyo yung ganyan. So ako hindi pa po ako eligible sa live ads. So punta po tayo dito sa ads on reel. So meron po kasing Facebook ano dyan, update dyan para po sa ads on reel. So sa mga nagkakaroon na ng ads on reel dyan, o hindi pa, so dapat nyo rin po itong malaman. So click nyo lang yung ads on reel. So ayan. So naglo-loading. So makita nyo yan mga sir. So ito yung nagba-viral yung dati, no? So yung sa licensed music ads on reel. So na-try nyo na yan. So marami pong nagkakaproblema dyan, di ba? So makita nyo dito sa may middle. So terms update for ads on reel. Effective October 6. If you don't follow the terms for ads on reels, you may not be eligible to receive any payouts for ads on reel. So yan po. So yan po yung update ngayon. So kung hindi nyo pa po nakikita yan, hindi pa po kayo na-update, so try nyo po, baka po in-update po kayo dyan. So everyday po ako sa nag-check kung meron ba akong mga violation nga nagawa. So dapat safe po yung FB page natin. So araw-araw ko pong chinecheck yung Facebook account, Facebook page account ko po. So ayan. So yan po yung nakita ko. So baka po ako lang pong <laughs> na-updatean. So gusto ko rin po i-share sa inyo. So makita nyo, matagal-tagal na din ako, pero ito pa po yung earnings ko. <laughs> Yan pa po yung earnings ko. Kaya dapat nyo din po yung makita na hindi po madaling kumita sa ads on reel. So, lalo na po kung wala po tayong full supporters dyan po. So, yan. So, yan lang po yung kita ko. <laughs> So, thankful pa rin po ako pero kasi po meron pa po akong kita kahit papano. So, ayan lang po yung update ko sa inyo. So, thank you, thank you hope po na makatulong ko sa inyo. And then, huwag niyo po kalimutang mag-share para po ma-share natin po itong update na ini-update sa atin ni Ads on Reel. So, thank you for watching. Salamat.